Ayan na mga ka-idol, kumukulo na po siya mga ka-idol ha. Alright, ayan. Lalagay na natin itong isda mga ka-idol. Hmm. Ayan, lagay na natin yan. Yung isda. Tapos, imikos-mikos na natin mga ka-idol. Tapos, lagyan natin ng asin. Ito mga ka-idol. Oh. Ito lang siya, medyo marami. Ayan. Sarap na yun mga ka-idol. Tikman natin kahit walang ano. Ah! Lagyan natin ng seasoning mga ka-idol. May mahulog. Tapos na lang natin ito mga ka-idol. Ayan, para lalong sumarap siya mga ka-idol. Tumigas na siya mga ka-idol eh. Hirap kunin ah. Okay na yan. Tapos lagyan pa natin konti ng asin para umalat siya konti. Yan.
Ah. Sarap na mga ka-idol. Mga ka-idol, ilalagay na natin ito mga ka-idol. Itong mga sangkap. Pagpag lang natin yan. Mahuhulog din yan. Alright. Pagpag lang. Gamitin natin ang cellphone natin. Ayan mga ka-idol. Alright. So yan. Pakuluin lang natin sa mga ka-idol. Pagkatapos ay yung isda. Alright. Tapos itong kangkong mga ka-idol, para sa ganun ay makuan siya. Ayan, lagay na natin yan. Para uh, lumambot siya mga ka-idol. Mm, yan, lagay natin. Sarap man ito mga ka-idol. Itong tira-tirang mga ano ha. <laughs> Yung mga tira-tira nating mga gulay dyan. Kanina kasi nagsabaw ako ng ano, sinigang na lechon. Alright, lagay na natin to para mamaya yung isda na lang mga ka-idol. Ayan, lagay natin. Ayan. Then wait lang tayo, imikos-mikos lang natin mamaya yan. Alright? So, palambutin lang natin yan mga ka-idol. Within uh, to two, two to five minutes na mga ka-idol. Alright? Takpan natin ulit mga ka-idol. Ayan. Takpan natin. Isusunod natin mga ka-idol itong fried ulo. Alright. Sige. Tikman natin ulit mga ka-idol. Alright. Tikman natin mga ka-idol. Ang sarap nito ah. Sabaw pa lang siguro mga ka-idol. Sarap na. Alright! Ang sarap-sarap talaga mga ka-idol. Ang sarap. Parang ito na lang gusto kong ulamin mga ka-idol. Alright? Bukas na lang yung kuwan siguro yung ulo. Alright? Bukas ng umaga mga ka-idol. Sige mga ka-idol. Parang gutom na gutom na ako. Sabaw pa lang ulam na. Alright? Sige. Bye-bye. Ayan tayo mga ka-idol. Ayan na po. Uh, si Y P. Ayan na din po si Baby Boy. Bagong bunot lang po yan ng ano, ngipin. At ito po hinanda namin. Yan. Isda. Alright, kain tayo mga ka-idol. At saka mayroon tayong appetizer dito. Mayroon tayong bulad o tuyo sa Tagalog at saka alamang po ni Missus, ni Wifey. Ayan, here we go. Sige, bye-bye for now. God bless us all.